Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, matagal na rido sa Maguindanao naayos sa peace ceremony. Apat patay, pito iba pa nawawala sa flash flood sa Valencia City, Bukidnon. Republic Act 12288 para sa career progression system ng mga guro, isa ng batas.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tuluyang naresolba ang matagal ng rido o alitan ng pamilya Minted-Galapin at Datuwata sa isinagawang peace ceremony noong Setyembre 17, 2025 sa Barangay Nuro, Upi, Maguindanao del Norte. Pinangunahan ito ng Bangsamoro Mediators Incorporated, katuwang ang opisina ni Honorable Dato Marshal I. Sinsuat, Vice Gobernador ng Maguindanao del Norte. Saksi sa nasabing pagtitipon ng Alpha Company sa pangunguna ng First Lieutenant Daviram O. Cuesta, Commanding Officer ng 57 Infantry Masikap Battalion, kasama sa Second Lieutenant Jessica G. Blando, Acting CMO Officer ng batalyon. Dumalo rin sa aktibidad ang mga kinatawan mula sa Peace Security and Reconciliation Office o PCRO, Philippine National Police, lokal na pamahalaan ng UP at mga iginagalang na tradisyonal na pinuno. Ayon sa mga organizer, ang matagumpay na pagkakasundong ito ay patunay ng kahalagahan ng pagtutulungan ng gobyerno, militar, civil society at mga lider komunidad sa pagtataguyod ng kapayapaan at pagkakaisa sa Bangsamoro Region. Apat ang kumpirmadong patay habang pito pa ang nawawala matapos ang biglaang pagbaha sa Valencia City, Bukidnon, Miyerkules ng gabi, Setyembre 17, 2025, ayon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO. Nahirapan ang pagresponde sa dami ng sabay-sabay na tawag dahil sa bigla at mabilis na pagtaas ng tubig sa Panlibatuhan Creek na libo-libong residente ang nakatira. Nagsimula ang malakas na ulan bandang 5:30 PM at umabot sa 47 millimeters sa loob lamang ng isang oras na sinundan ng 40 millimeters sa sumunod na oras. Sanhi ng cloud burst ayon sa PAGASA. Nilamon ng rumaragasang tubig ang mga sasakyan, kabahayan at bahagi ng Central Mindanao University na nag-iwan ng mga estudyanteng stranded. Ongoing ang rapid damage assessment and needs analysis upang matukoy ang lawak ng pinsala at matugunan ang agarang pangangailangan ng mga apektadong pamilya. Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kamakailan ang Republic Act 12288 na nagtatatag ng Career Progression System para sa mga public school teacher at school leader upang palakasin ang kanilang propesyonal na pag-unlad at pagkakataon sa promosyon. Saklaw ng bagong batas ang paglikha ng mga bagong posisyon gaya ng Teacher 4 hanggang 7, Master Teacher 5 hanggang 6, at School Principal 5 at magpapatupad ng merit-based at competency-based na pamantayan.
Malugod namang tinanggap ng Teacher Education Council o TEC ang batas at tinawag itong makasaysayang tagumpay kasabay ng National Teachers Month. Ayon sa TEC, matagal na nilang isinusulong ang reforma at nangakong makikipagtulungan sa DepEd, CSC, PRC at DBM para sa maayos, inklusibo at epektibong pagpapatupad upang higit na mapanatili ang mga mahuhusay na guro at mapalakas ang kalidad ng edukasyon sa bansa. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.